Kasama natin si Jack ng Team Happiness na nanalo na ng 100,000 pesos at kayo na posibleng madoble ang kanilang happiness kung masagot nila ito para makapag-uwi ng total cash prize na <laughs> limang tanong lang naman to. Alam na alam niyo ni Jack yan, Jack. Pero bago tayo mag-umpisa, anong napiling charity ninyo?
Real Life Foundation.
Real Life Foundation. Yan. Meron po kayong 20,000 sa ating winning team. Kaya habang si Ashley nasa waiting area, ito na po ang fast money, Jack. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabait ang iyong kapitbahay?
8.
Handa mong i-donate ang iyong kidney kanino?
Sa kapatid.
Ano ang makikita sa billboard ng funeral parlor?
Service.
Madalas na pangako ng anak sa magulang.
Palalakihin kita mabuti.
Hindi ka bibili ng pagkain sa tinderang blank.
Madumi.
Let's go, Jack! Tingnan natin ilang points na nakuha mo. Scale of 1 to 10. Gaano kabait ang iyong kapitbahay? Sabi mo, 8. Sabi ng survey sa 8 ay, pwede? Handa mong i-donate ang iyong kidney sa iyong kapatid. Oh, wow, pare. Galing ba yun? Napakabait na kapatid. Ang sabi ng survey sa kapatid ay, oh, di ba? Anong makikita sa billboard ng funeral parlor? Sabi mo, service. <laughs> Sabi ng survey sa service ay, kailangan yata mas specific. Madalas na pangako ng anak sa magulang, palalakihin. Baliktad lang yung pagkaintindi kasi ang pangako ng anak sa magulang, sa ang nangangako yung anak.
Oh.
Okay, ang sabi ng survey dyan ay, yan, okay lang. Hindi ka bibili ng pagkain sa tinderang madumi. Yan, pwede yan. Ang sabi ng survey natin dyan ay, nice one, 71. Not bad, Jack, not bad. Balik muna tayo. Let's welcome back Ashley. Ashley, how are you feeling right now?
Yes? I'm feeling great <laughs> right now.
<laughs> Okay.
Hindi, hindi.
Ashley, kayang-kaya mo to.
<laughs> Okay.
Kasi eto, nakuha kasi ni Jack ay 71. Di ba? Pwede. Ibig sabihin ay 129, yun na lang, more or less.
Pwede, pwede, pwede. Just 129?
And more. Yeah, you can do that.
<laughs> Where's the clock?
You can do that.
Oh, yeah.
Ashley, at this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Jack. 25 seconds on the clock. Good luck.
Mm-hmm.
On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kabait ang iyong kapitbahay? Go.
6.
Handa mong i-donate ang iyong kidney kanino?
Nanay ko.
Ano ang makikita sa billboard ng funeral parlor?
Kabaong.
Madalas na pangako ng anak sa magulang.
Iaahon sa kahirapan.
Hindi ka bibili ng pagkain sa tinderang.
Masungit.
Let's go, Ashley!
Let's go.
<laughs> Scale of 1 to 10. Gaano kabait ang kapitbahay mo? Sabi mo, 6. Parang di mo type kapitbahay mo masyado. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay 5.
6 lang din?
5 ang top answer.
5?
Handa mong i-donate ang iyong kidney sa iyong magulang.
Yes.
Ang sabi ng survey dyan ay, top answer.
Top answer. Ano makikita sa billboard ng funeral parlor? Sabi mo'y kabaong ang sabi ng survey. Top answer. 40 to go. Ano madalas sa pangako ng anak sa magulang? Sabi, iaahon ko kayo sa kahirapan. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer dito ay mag-aaral ng mabuti. Mag-aaral, yan ang promise. We need 13 to go.
Ano?
1, 3, 13.
13!
Hindi ka bibili ng pagkain sa tinderang masungit. Kita mo, yung madumi, 31 points na. Ang sabi ng survey, sa masungit ay top answer! <laughs> Congratulations, Team Happiness. You have won a total of 200,000 pesos. <laughs> Di ba? <laughs> Blota, blota. Congratulations. Oh my goodness. Pero siyempre, bago ang lahat, Team Lilet. Guys, araw-araw to, araw-araw ang programa ninyo. Abangan po natin sila.
Lumipat na talaga siya doon, no?
And congratulations, <laughs> Annalyn.
Bubble girl. Ingat kayo, guys, ah.
Lumipat si Ana doon.
Hanep. Galing. Galing. Ngayong October best, laging best time ever ang Feels. Kaya bukas po, sama-sama po ulit tayo manood together, okay? Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.